Yun, kailangan pag-isahin mo, Mayor. At that time, ang mayor sila, sila Isko Moreno, tatakbong presidente, Joy Belmonte, Abby Binay. So, ang secret is pag-isahin mo sila para kung lockdown ng isa, lockdown ng lahat. Sharing ng lahat of vaccines, wala nang boundaries, and sharing with the neighbors. Nagawa namin yun. And you were the template of that. And of course, no D I L G, hawak ko na ang pulis, hawak ko bombero, hawak ko fire, hawak ko ang mga governors, hawak ko Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos, para kang little president. Remember yung kay Bantag, kay Percy Lapid, pinatugis natin. You remember during those times, pinatay si Degamo ng isang congressman. Wala akong pakialam, pinademanda ko si Congressman Arnie Teves. Remember, we found nine hundred ninety kilos of shabu. Ang nagbebenta isang pulis. Nag-usap kami ng ating Pangulo at ni P N P Chief Azurin. Two years ago, January, ako lang yata sa kasaysayan ng Pilipinas, nagpa-resign ng lahat ng generals and colonels of the Philippine National Police. And that is cleansing of the ranks. Why? ninety-nine point nine of the police are heroes. It is these few police, but nakakatakot, they occupy high position. Para lang mag-report ako sa inyo, fifty-four ang pinademanda natin. Labing walo pinagpapa-resignation. At apat dito, summarily dismissed. Coupled with that, during my term in office, the P N P seized thirty-three point eight billion worth of drugs, the highest in the history of our country for the first two years. And then marami pa mga high-profile na arrest. These are just some of the things na dapat dito, isang taong, kasi fate ito ng bansa natin eh. For the next six years, saan tayo tutungo? Para sa akin, wala na yung sana ganito, sana ganyan. We go down and do our homework. If it's about the films, nakapagkausap na ako sa kanila, i-execute na lang natin yan. If it's about education, nasabi ko sa inyo kanina, if it's about nutrition. So, kailangan some, someone na maalam, hindi po pwedeng isang taong pagpasok eh, doon pala siya mag-aaral. Doon pala siya magtatanong kung anong gagawin niya.
Cute.
Hindi natin kailangan ng gano'n.
I know.
Kawawa ang bansa natin dito. No? Sana maunawaan ng lahat po na nakikinig at kababayan natin.
Alright. Thank you, Senator Joe. Thank you. Ah, beautiful question. At syempre, to complete the Regal <laughs> Entertainment family, I'd like to call in also a full-blooded Monteverde. He is the board of a board member of the Regal Entertainment, Mister Dondon Monteverde, to join us here sa presidential table. Sir Dondon, please join us. Ayan.
Nakita ko si Miss Roselle kanina, talagang he, she was into all this. Nakakatuwa naman talaga da, ano, yung mga, all the more I am convinced he will be part of my, anim lang talaga iboboto ko, charing lang. Sir Dondon, a word from you, please. Also a part of the Producers Guild din kasi si Sir Dondon eh. Message lang po sa mga nandito kay Senator, future Senator Abalos.
Ah, thank you, thank you sa pagdalo niyo dito. Sana suportahan natin si Sen- ah, Senator Abalos.
Of course! <laughs>
Yeah, yun lang. I mean, syempre, nakita naman natin mga nagawa na niya, no? Yeah, yung mga accomplishments niya, and I think it speaks for itself na.
Thank you, sir. Ayan, ang ganda ng photo op. Okay, um, kanina I spoke to him. Sabi ko, he is also a producer and sabi ko, can you speak in behalf of the Producers Guild? Sabi niya, pwede bang ako na lang as a producer and an, uh, uh, an industry person? Direk Percy eh, has something to say. Direk Percy, please, a word or, or two from you.
Um, yeah. Um, okay, kaya ako nandito kasi uh, I heard nga that there's this press con for Secretary, Sec, Senator <laughs> Abalos. Um, sabihin ko lang yung experience ko, uh, the few times na may encounter kami ni Sec. Nagsimula yan ng fluvial parade ng M M F F. And I must say, yung sabi ko nga, go tayo dito kahit na it sounds really parang mag-work ba to? Umuulan, nasa, nasa ilog tayo. But I, I really appreciated na nakahanap ng solusyon. Hindi pwede magka-parade eh, di ba? And there's no other way to do it. So, go kami, di ba? At from that point on, inisip ko na, if, if there's a man na willing to try out new things, we should support, di ba? Kasi may ginagawa to solve the problem eh. Tapos, next na nagka, kasama kami ni, ni Sec is uh, ano na, for the producers na, when we were lobbying na for support for the industry, kasi nga the industry really needs help. Na-appreciate ko na nakikinig talaga siya.
Oh.
Inintindi niya lahat ng problema. Hanggang magkasama kami sa L A, naglalakad na lang siya papunta sa kotse, ang dami pang tanong sa akin kung ano yung mga problema pa isa-isa.
That's how he's into the ano, no, industry, no?
Yeah. So, di kaya, I mean, I'm, uh, tinanong nga ako na kanina to talk for the industry. I'm, I'm going to go beyond it. Kasi alam na namin that we are in good hands with, with Sec Abalos. Ang maganda is that I think what we have here is a man of action. Na it will go beyond. Kung may problema, alam ko makikinig, iintindihin at action. So, we have our support.
Okay, thank you, Direk Percy. Okay, um, in as much as gusto pa natin mag- makipagtsikahan, kailangan ko na daw ng last last question. Kung nag, si- I think I understand Ray Pumaloy, uh, who is a forty-five year nasa industriya. <laughs> Charot. Ray, ah, kilala pa natin ang tatay ni Senator, ha? So, uh, Being
Oo nga. Pakita naman natin yung malaking pagbabago sa Mandaluyong, di ba?
Di ba?
Under the Abalos.
Oo.
Tanong ko lang, showbiz lang po ito ha, ah, Senator.
Please, oo, anything lighter.
Ah, have you already spoke with Vice Ganda dun sa ginawa niya and dun da- sa, sa iba pang mga mga other celebrities na surprisingly eh, nag-endorse sa'yo? And ah, tinanong mo na ba sila kung ano ang nagbigay sa kanila ng idea? Kasi usually talagang nilalapitan ng mga ng mga politicians talaga, ng mga tumatakbo, ang mga celebrities. Pero ngayon kami nagtaka, ngayon kami na surprise na meron pala mga celebrities na nag-endorse talaga ng walang kapalit. As in.
I know.
Uh, actually, uh, we have a common friend, no, si Cora Rodrigo. However, hindi ko alam yung number niya. So I'm asking Cora na baka pwedeng hanapin yung number para personal ma- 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 mapasalamatan ko naman. Or probably maski madalaw ko man lang para personal mag-thank you sa kanya. Yung mga ibang nakasama ko, no, uh, sila Priscilla Meirelles, sila Ai Ai, si Ai Ai nagmomotorcade pa nga para sa akin.
Oh.
<laughs> Natutuwa ako, napakabait niya, no? Si Jason Abalos, si Jake Cuenca is from Mandaluyong, no?
Wow.
So he's also helping me kasi yung mismong lupa nila is part of our housing project. So ini-endorse niya ako as part of that, no? Uh, Bea Santiago, no, na, nakapagpasalamat na ako sa kanila. Si Kim Rodriguez, nagpasalamat din ako sa kanya. Nakasama ko siya sa, sa Bicol, no? At uh, marami pang iba. Kaya na, nakakatuwa yung, yung, yung number of endorsements.
Yay.
Yung housing project po nung kay, Be- kay Jake Cuenca, nung time ba na wala pa siya sa showbiz or?
At tingin ko bata pa siya noon dahil lola niya kausap ko noon eh. Ang ginawa ng lola niya, kasi may mga matagal ng informal settlers doon. So ang ginagawa ko as mayor, kung makaipon ako ng may pera, binibili ko ito. At yung mga nakatira doon, pinapatayuan ko, ito ay pera lang namin ha, ng four-story building. Hahatiin ko ngayon, tapos uhulugan ngayon nila to in thirteen years ng halos walang interest. Yun ang housing project namin noon. So yung lupang yun, halos bigay na ng lola niya.
Oh.
Napakabait ng pamilyang Cuenca sa akin.
So binigay doon po doon sa mga informal
Ah, hindi. Ah, kasi may cost yung pabahay, yung ano eh, yung, ah, yung construction. Binigay nila at cost lang halos eh. No, talagang halos napakamura ng lupa. So ina-add lang namin, nahati namin yun. Andun. Alam mo kung saan ito? This is the bridge going to Rockwell. So you could just imagine magkano yung lupang yun ngayon.
Okay.
Ganun kabait yung pamilya nila, Jay.
Thank you for that ano, news.
Thank you po.
Nakakatawa, no? Ang daming stories. But we needed to, ho, to ituloy na lang ganito. I'd like to request everyone sa presidential, please stand up for the official photo op. Ito na po, please.